Laki naman yan, tilapia yan.
Catching the big.
Ayun, ito karpa.
Ayun, yun, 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 ano, ano mo?
Gulduin na natin ito.
I-ready mo na kasi. Huwag maingay.
Ang laki niya, no? Sigurado mo, ayun, oh.
I-ready mo kasi yan.
Ayun, oh.
Kagat-agad.
Karpa yan, dol. Ayun, oh, ayun, oh.
Kahit yun, oh. Yung,
Huwag, ayun, oh.
oo. Kahit yun, oh, yung nandun sa unahan.
Iyan muna kaya, iyan muna, mamaya na yun. Dalawa yan, doon, master.
Sige doon. Sa gilid lang.
Oo, dalawa yan. Sige, ano mo, sige.
Sa gilid lang, sa gilid lang.
Uy, ayun, malayo, idol. Layo ng ano, agis mo.
Ang layo. Nandun na. Sobrang gilid.
Ayun.
Nakuha yata ito.
Sobrang gilid, dapat in advance mo. Layo, idol, sayang.
Sobrang gilid naman nun. Nakuha yata.
Sobrang gilid eh. Huli ata, huli ata.
Sino mo? Ah. Wala na naman eh.
Ayun. Oh, lalaki.
Wala yata.
Pwede na yan. Ha? Ha? Ay, sa taas oh, meron pa oh.
Sa ating, oh, sa taas. Sa ating 175 live viewers, good morning mga idol. Shout out po sa atin lahat. 464 on the house. Shout out mga idol.
Master, master.
Good morning, good morning.
<laughs> Gutom na, di pa nag-almusal yan. <laughs>
Nakailang hagis ka na, master? Gilid, sabi talagang gilid talaga.
Ayun na, shout out po sa mga viewers natin dyan.
<laughs>
Ayan.
Take mo na, master. Ako, ayusin mo na talaga.
Ha?
Siguraduhin mo na.
Saudi mo na. Sabi mo lang pag di mo kaya. Andyan naman si kuya eh.
Kailangan din makarating.
Kailangan yan. Kailangan makahuli. Hindi titigilan hanggang di makahuli.
Problema namin yung makarating tayo sa taas, hindi tayo
<laughs>
Baka nga muna doon sa malalim. <laughs>
Hanggang sa kawayan na, dol. <laughs>
Kawayan na tayo, hindi tayo nakahuli. Tapos nakahuli pala, doon na tayo makahuli, no?
Nandun po sa tapat mo. Tulugan mo, Dol.
Nandun sila, kinakawayan ka.
Laki niya, no? Grabe, laki niyan. Ang sarap niyan, master. Oh, ang sarap niyan. Ang sarap sa ihaw niya, no? Kitang-kita yung, ano, siksi, siksi sa katawan, no?
Yun, no?
Wow.
Laki.
Red lips. <laughs>
Laki.
Ito yung
Ha? Pag kinain na yan, maliliit. Oo.
Maliit pa sila, nakain na.
Laki-laki na rin yan eh.
Pinapaypayan ko na ito yung buntot niya eh.
Gusto ko maghagis eh.
Si Master kasi ah. Master Frenz kasi kung ano yung mga pinagsasabi eh.
Ninervyos pa.
Parang ninervyos ako maghagis. Ano? Nangyayari sa akin?
Naiilang tuloy.
May ano dyan, oh. May ano, panty.
May phobia na.
May nagkanyata dyan. Nag-take. Idol, sayang yung mga hagis.
Parang karpa rin yan eh.
Sobrang gilid na eh. Pinapaypayan ko lang yung buntot eh.
Oo, dapat eh. In-advance mo na lang.
Sabi ko, gilid eh. Ito talaga si gilid talaga.
Wag mo saktuhan sa ano, yan yung pesto niya. I-advance mo na i-advance kasi pag makita yung dalat at takbo, eh, papuntang gitna eh.
Takbo ka agad sa gitna.
Kaya kailangan ng talagang advance. Sige, sige. Basta tingin-tingin ka sa daanan mo mamaya. <laughs> Ano yan, Adol? Yun oh. Benta natin. Bakal.
<laughs> Hindi.
Ah, lagyan ng ano?
Kanyan, fiberglass yan.
Hindi bakal eh. Ba? Magkano kaya? Nasa 1 million yan. Ha?
Piso lang din yan.
Di idol.
Ayusin mo na, idol. Ayusin mo muna. Para maayos talaga.